What's up, mga ka-money magnet? Narito na naman tayo para sa Lucky Charm, Money Magnet Charm that removes negative energy. Marami pang negatibong enerhiya sa tahanan mo na nagbibigay ng kamalasan sa iyo. Ito na ang sagot, Money Magnet Charms that remove negative energy. Na ang bawat sulok nito ay may kahulugan, nagbibigay ng kaswertehan, nagtatanggal ng negatibong enerhiya, at nagpapasok ng maraming swerte. Isabit mo lamang to ngayong Chinese New Year o bago mag-Chinese New Year o kahit tapos na ang Chinese New Year. Mas mainam na nakasabit ito sa pintuan upang tanggalin nito ang lahat ng kamalasan. Ang pagtulong mo sa iyong sarili para matanggal ang kamalasan na yan gamit lamang ang Money Magnet Charm removes negative energy ay makakatulong upang tanggalin ang kamalasan na nagdudulot ng matinding pagkawala ng pera sa buhay mo. Kapag gamit mo to, patuloy ang pasok ng blessing at swerte sa tahanan mo.